Kumusta, kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Pakikipagkapwa-tao sa modernong panahon, isang walang hanggang halaga, sa nagbabagong mundo. Pakikipagkapwa-tao, ang mismong parirala, ay nag-uudyok ng pakiramdam ng init, pagkakaisa, at pagkakaisa ng sangkatauhan. Ngunit, sa ating mabilis na pagbabago, teknolohiyang pinatatakbo na mundo, gaano nga ba kahalaga sa mahalagang-halagang Pilipino na ito? Ang salitang pakikipagkapwa-tao mismo ay nagpapahiwatig na ng lalim at kayamanan ng konseptong tinutukoy nito. Higit pa ito sa simpleng pakikisama o pagkakaisa, ito ang mismong kakanyahan ng pagiging Pilipino, isang pundasyon ng ating pambansang pagkakakilanlan, at isang gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging magalang o sa mga asal panlipunan, ito ay isang malalim na pakiramdam ng pagkakaisa ng sangkatauhan, isang pagkilala sa likas na halaga at dignidad ng bawat individual, anuman ang pinagmulan o katayuan sa lipunan. Ano nga ba ang pakikipagkapwa-tao? Isang pagsusuri sa puso ng kulturang Pilipino. Ang pakikipagkapwa-tao ay higit pa sa isang salita, ito ay isang konsepto, isang paraan ng pamumuhay, at ang mismong puso ng kulturang Pilipino. Hindi ito basta simpleng pakikisalamuha o pakikipag-ugnayan, ito ay isang malalim na pagkilala at pagpapahalaga sa dignidad ng bawat individual bilang kapwa-tao. Ito ay ang pag-iral ng pagkakaisa, pagtutulungan, at pagmamahalan sa gitna ng pagkakaiba-iba. Sa pinakasimpleng pagkakaintindi, ang pakikipagkapwa ay ang pagtrato sa iba bilang kapwa, bilang pantay. Ito ay ang pagkilala sa kanilang karapatan, pagrespeto sa kanilang opinyon, at pag-unawa sa kanilang kalagayan. Higit pa rito, ito ay ang pagiging sensitibo sa kanilang damdamin at pangangailangan. Hindi ito nangangahulugan ng pagiging sunod-sunuran o pagpapakumbaba, kundi ang pagiging makatarungan at matulungin.
Ang pakikipagkapwa-tao ay nagpapakita ng malasakit sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, lalo na sa panahon ng kagipitan. Ito ay ang pagiging handang magbahagi ng oras, talento, at mga yaman, para sa ikabubuti ng lahat. Ang respeto ay mahalaga rin dito, ito ay ang pagkilala sa karapatan ng bawat isa na magkaroon ng sariling opinyon at paniniwala, kahit pa magkaiba ito sa atin. At higit sa lahat, ang pakikipagkapwa-tao ay nagmumula sa pagmamahal, isang pagmamahal na walang hangganan at walang kondisyon. Ang pakikipagkapwa-tao ay malalim na nakaugnay sa panlipunang katangian ng tao. Bilang mga nilalang na panlipunan, tayo ay likas na nangangailangan ng pakikipag-ugnayan sa iba. Ang pakikipagkapwa-tao ay nagbibigay daan sa pagbuo ng malalakas na ugnayan, pagkakaisa, at pagtutulungan sa loob ng komunidad. Ito ang pundasyon ng isang maayos at maunlad na lipunan. Sa pagsasabuhay ng pakikipagkapwa-tao, hindi lamang natin pinapalakas ang ating mga relasyon, kundi nag-aambag din tayo sa pagbuo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Ito ang tunay na kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao sa buhay ng isang Pilipino at sa buong mundo. Ang pakikipagkapwa-tao, ugat, at epekto sa paglinang ng kaganapan bilang tao. No man is an island. Narinig mo na ba ang katagang ito? Ito ay nagmula sa isang tula ni John Donne na may kaparehong pamagat. Ano nga ba ang pakahulugan mo sa katagang ito? Ang katagang No Man is an Island ay nagpapahayag na hindi natin kayang mabuhay ng mag-isa, ng walang kausap at kasama sa pagharap sa problema. Bukod sa pamilya natin, andyan ang mga kaibigan na madalas ay kasama natin kapag masaya tayo. Sila ang mga taong napaglalabasan natin ng sama ng loob sa oras ng problema, mga taong tumutulong sa atin sa lahat ng makakaya nila. Tinatawag natin sila bilang kapwa-tao. Kabilang din dito ang mga kakilala o dayuhan na nasa ating paligid. Maging anuman ang kanilang edad, kulay, lahi, pananampalataya, o antas sa lipunan, ay nararapat lamang na sila ay kilalanin, mahalin, at alagaan bilang kabahagi ng ating lipunan at sambayanan ng Diyos. Bilang kapwa, tayo ay dapat mabuhay ng may pagpapakumbaba, pagbibigay, at pakikinig sa kanila. Sa bawat kilos at salita, dapat na ipakita natin ang respeto at pagmamalasakit. Ito ay ang pag-aalala o pagtatanggol sa kapwa, lalo na sa panahon ng kalungkutan, kagipitan, at kahirapan. Ang pakikipagkapwa-tao ay naglalayong bumuo ng harmonya at magpakita ng pagkakaisa sa ating lipunan.
Ito ay isang mahalagang konsepto sa kulturang Pilipino, kung saan masasalamin ang pagbibigay halaga, pag-aalaga, at pagrespeto sa ibang tao. Ang pamilya ay ang siyang ugat ng pakikipagkapwa-tao, kaya masasabi nating ang pakikisama sa kapwa ay nagsisimula sa araw ng ating kapanganakan. Ang pamilya ang pinagmulan ng mga ugali at mga paniniwalang humuhubog sa pagkamamamayan at pakikipagkapwa-tao. Ang mabuting pagsasamahan sa pamilya ay nagbubunga ng positibo at kapaki-pakinabang na ugali sa mga miyembro nito, katulad ng paggalang, pakikisama, at pag-unawa. Ang mga pagpapahalagang ito ay nakatutulong upang makabuo ng isang masaya at matagumpay na pakikipagkapwa-tao. Mga ugat ng pakikipagkapwa-tao. Ang pakikipagkapwa-tao ay hindi basta na lamang lumitaw, ito ay may mga malalim na ugat na nakatanim sa ating kultura, kasaysayan, at psikolohiya. Likas na pagiging panlipunan. Bilang mga tao, likas sa atin ang pangangailangan para sa pakikipag-ugnayan. Ang pakikipagkapwa-tao ay isang likas na pagnanais na makisalamuha, makisama, at makisangkot sa buhay ng iba. Ito ang pundasyon ng ating mga komunidad at lipunan. Kultura at tradisyon. Ang pakikipagkapwa-tao ay malalim na nakatanim sa ating kultura at tradisyon. Ang mga konsepto ng bayanihan, pakikisama, at utang na loob ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa pagtutulungan, pagkakaisa, at pagsasama-sama. Ang mga ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kapwa at sa ugnayan. Pilosopiya at paniniwala. Ang ating mga pilosopiya at paniniwala ay nagbibigay ng gabay sa ating pakikitungo sa kapwa. Ang paggalang sa nakatatanda, pagmamalasakit sa mga nangangailangan, at pagpapatawad sa mga nagkakamali, ay mga halimbawa ng mga paniniwalang nagpapalakas sa pakikipagkapwa-tao. Minsan na tayong binigyan ng kautusan ng Diyos na mahalin natin ang ating kapwa, katulad ng pagmamahal sa ating sarili. Sa pamamagitan ng pagtupad nito, makakamit ng tao ang kanyang kaganapan. Ang makabuluhan at mabuting pakikipagkapwa ay isang paraan upang mapataas natin ang ating halaga bilang tao at bilang anak ng Diyos. Kung patuloy nating maisasabuhay ang mabuting pakikipagkapwa-tao, mararanasan natin ang maraming benepisyo para sa ating sarili at sa lipunan. Mga makabuluhang epekto ng pakikipagkapwa-tao. Narito ang sumusunod na mga makabuluhang epekto ng pakikipagkapwa-tao. Nakababawas ng mga pagkakabahagi at alitan. Nakapagpapalakas ng ating relasyon, at nagbibigay ng kasiyahan at kaligayahan. Nakapagpapatibay ng pagkakaisa. Nakapagtataguyod ng positibong pagbabago sa ating lipunan.
Nakatutulong sa mga pangangailangan ng ibang tao, na magbubunga rin ng pagtulong niya, kung ikaw naman ang mangangailangan. Nakadaragdag ng kapayapaan sa buhay. Masarap sa pakiramdam na walang kaaway. Ang pakikipagkapwa-tao, isang mahalagang haligi ng kulturang Pilipino, ay higit pa sa simpleng pakikisalamuha. Ito ay isang malalim na pagpapahalaga sa dignidad ng bawat individual, bilang kapwa, na nag-uugat sa ating likas na pagiging panlipunan, at nagbubunga ng malaking impluwensya sa ating pag-unlad bilang tao. Ito ay isang mahalagang aspeto ng pagiging tao. Ito ay may malalim na ugat sa ating likas na pagiging panlipunan, kultura, at paniniwala. Ang pagsasabuhay nito ay may malaking epekto sa ating emosyonal, panlipunan, moral, at espiritual na pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa pakikipagkapwa-tao, nagiging mas buo at ganap tayo bilang mga individual, at nag-aambag sa pagbuo ng isang mas maayos at masayang lipunan. Paglalapat ng pakikipagkapwa-tao bilang isang kabataan, isang gabay. Ano ang pinagkakaabalahan mo sa araw-araw? Ano nga ba ang madalas na pinagkakaabalahan ng mga kabataan sa panahong ito? Karamihan na sa mga kabataan sa henerasyon ngayon ay nakapokus kadalasan sa teknolohiya. Ito ang nagsisilbing aliwan sa mga oras na wala silang ibang pinagkakaabalahan, o kaya naman, ginagamit ito para sa mga akademikong layunin. Dahil dito, ay napapadali na ang kanilang pamumuhay. Hindi tulad ng henerasyon noon, na manual ang mga paggawa ng mga bagay-bagay. Malaki ang potensyal ng mga kabataan ngayon, dahil sa kanilang kalamangan sa nakaraang henerasyon. Maraming mag-aaral, na nasa baitang 8 sa panahon ngayon, ay nakabilang sa Generation Z. Ang letrang Z ay kumakatawan sa salitang Zoomer. Tinawag silang ganito, dahil sinasabing sila ang kauna-unahang henerasyon na nag-zoom sa internet, o gumamit ng internet. Kung kaya't mauunawaan kung bakit mahaba ang oras na kanilang ginugugol sa paggamit ng iba't ibang application o platform sa internet. Dito sila nakatutuklas ng maraming bagay, at nakatutulong ito sa kanilang pagsasaliksik, lalo na tungkol sa mga aralin sa paaralan. Ngunit minsan, ang kalamangan na ito ay nagdudulot ng hindi kaaya-ayang epekto, tulad ng pagkalulong ng maraming kabataan sa mga online games, streaming devices, at social media, katulad ng Facebook, Instagram, TikTok, at Twitter, o X. Nauubos ang kanilang oras sa mga ito, kaya't hindi nila nagagampanan ang mas mahahalaga nilang tungkulin para sa sarili, pag-aaral, pamilya, at para sa komunidad, na maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaroon ng malusog na relasyon sa kanilang kapwa.
Mahalaga na magkaroon ng magandang pakikipagkapwa ang mga kabataan. Dapat na maging malinaw sa kanila ang mga paraan sa pagkakamit ng maayos na relasyon sa mga taong nasa kanilang paligid. Ilan sa mga paraang maaari nilang gawin ay ang sumusunod. Pakikisama. Ang pakikisama ay isa sa mga pangunahing kaugalian nating mga Pilipino. Sa pang-araw-araw, ito ay ating nagagamit para makakilala at makipagkaibigan sa ibang tao. Marahil, dito nagsisimula ang pundasyon upang makapagsimula ng magandang relasyon sa ating kapwa. Sa ganitong kaugalian, tayo ay nagkakaroon ng mga kaibigan, nakakausap ng iba pang tao, at nakakapagbigay tulong para sa iba. Ito ay may kinalaman sa pagiging bukas sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, pakikibagay, at pagsunod sa mga nakagawian at kagustuhan ng grupo. Ngunit tandaan na ang pakikisama ay may hangganan din. Kapag mali ang sitwasyon, dapat munang pag-isipan ang magiging kahihinatnan nito bago makisama ng lubos. Pagtutulungan. Ang pagtutulungan ay kooperasyon sa pagitan ng mga tao sa proseso ng pagkamit ng layunin ng isang gawain. Mahalaga ang pagtutulungan dahil sa pamamagitan nito ay mas madaling nakahahanap at nakagagawa ng solusyon sa iba't ibang suliranin. Kung mas maraming kamay at isip ang gagawa, siguradong makahahanap ng lunas sa anumang kinakaharap na suliranin ng isang lipunan, lalo na sa mga problemang may kabigatan, at marami ang naaapektuhan. Ang pagiging bukas ng iyong mata ang nagbibigay sa iyo ng kamalayan na tumugon sa pangangailangan ng iba. Tumulong ka ng bukal sa iyong puso, na walang hinihintay na kapalit. Umpisahan mo ito sa inyong tahanan, matutuwa ang iyong mga magulang kung makikita nila ang kanilang mga anak na nagtutulungan. Pakikiisa. Sa ating mga Pilipino, ang pagkakaisa ang pinakatugatog ng ating pakikipagkapwa. Batay sa masusing pag-aaral ng ating katutubong wika, ang salitang kapwa ay nangangahulugan ng nagkakaisang pagkakakilanlan. Ito ay nangangahulugang sama-sama tayo sa pagpapaunlad ng isa't isa, sa pamamagitan ng pagmamahalan, pagmamalasakitan, pagtutulungan, pagdadamayan, at bayanihan. Sa ganitong interaksyon, ang tao ay mas nakatuon sa emosyonal na bahagi ng sitwasyon, at nagiging mas sensitibo sa mga taong nakapaligid sa kanya. Dahil dito, mas nakikiramdam siya sa pag-ayon ng kanyang mga kilos, na tumutugon sa mga kinakailangan sa isang interaksyong panlipunan.
Paggagalangan. Ang paggalang ay ang pagpapalagay ng mabuting hangarin at kakayahan ng ibang tao o sa sarili. Ang respeto ay kakambal ng salitang paggawa ng mabuti sa kapwa, pagkakaroon ng magandang asal, sa pamamagitan ng pagbibigay ng halaga sa isang tao o bagay. Sa pamamagitan ng paggalang sa kapwa, ay nababahagi natin sa kanila na may kakayahan tayong intindihin sila, kahit ang bawat tao ay may pagkakaiba-iba. Ang paggalang ay nararapat, dahil dito ay naipamamalas ang kahalagahan ng buhay. Hinihiling na ang bawat tao ay magkaroon ng kababaang loob, upang ang paggalang sa kapwa ay laging maisagawa. Pakikipagkasundo. Ang salitang makipagkasundo ay nangangahulugang ibalik ang pagkakasuwato o ang ugnayan bilang magkaibigan, gayon din, ayusin o lutasin ang isang hindi pagkakaunawaan, gaya ng paglutas sa mga alitan. Nangangailangan ng pagpapakumbaba upang magawa ang pakikipagkasundo. Aminin ang nagawang pagkakamali, at iwaksi ang pagmamayabang. Ang ating nagagawang pagkakasala sa Diyos ang siyang nagpapalayo sa atin sa Kanya. Gayon din sa ating kapwa, nasisira ang ugnayan at pakikipagkaibigan na maaaring tumagal ng mahabang panahon. Kung tayo ay makikipagkasundo, tiyakin natin na bukal ito sa ating puso, at sikaping hindi na uulitin pa ang pagkakasala, dahil mababalewala ang pakikipagkasundo kung pagkatapos ay paulit-ulit pa rin nating gagawin ang pagkakamali. Laging tatandaan na hindi mababawasan ang iyong pagkatao kung hihingi ka ng paumanhin, bagkus ay makakadagdag pa ito sa mabuting pagkakilala sa iyo ng tao at kalagayan bilang anak ng Diyos. Sa modernong panahon, ang konsepto ng pakikipagkapwa-tao ay nananatiling mahalaga sa buhay ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga hamon, tulad ng pandemya at iba pang krisis, ang pakikipagkapwa-tao ay nagbigay diin sa ating kakayahang makipag-ugnayan at tumulong sa isa't isa. Ang mga komunidad ay nagpakita ng diwa ng bayanihan sa pamamagitan ng mga inisyatibo, tulad ng mga community pantry, na hindi lamang nagbigay ng pagkain, kundi pati na rin ng pag-asa at pagkakaisa sa panahon ng pangangailangan. Ang pakikipagkapwa-tao ay hindi lamang isang simpleng pagkilos ng pagtulong, ito ay isang pagbibigay diin sa ating pagkatao at pagkakaisa bilang mga tao. Sa pagbuo ng mga koneksyon sa iba, tayo ay lumilikha ng isang mas makatarungan at mapagkalingang lipunan. Ang mga aral na ito ay dapat ipagpatuloy at ipasa sa susunod na henerasyon upang mapanatili ang ating pagkakaisa at pagtutulungan.
Sa huli, ang pakikipagkapwa-tao ay nagsisilbing ilaw sa ating landas, na nagtuturo sa atin na sa kabila ng mga pagsubok, ang ating pagkakaisa at malasakit sa isa't isa ang tunay na yaman ng ating bayan. Sa ganitong paraan, patuloy nating maipapakita ang ating pagmamahal at pagkalinga sa ating kapwa, na siyang pundasyon ng ating kultura at pagkatao. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.